Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, magbibigay tayo ng topic na alam ko na maraming makaka-relate dito na magjowa, mga kasawi, na ano ang tatlong rason na bakit nawawalan ng gana ang isang babae sa kanyang jowa, mga kasawi. Ang unang rason, mga kasawi, is wala ng kilig. Alam niyo ba ang mga kababaihan at kalalakihan, kapag ka once na matagal na ang relasyon, minsan lalo kapag kayong inaabot na ng 7 years, 8 years, andyan na yung wala na silang kilig. Yung bang moment na lang na nagkakasama sila, yung bang wala na silang ginagawa or niro-routine na lang nila na gano'n na yung cycle ng buhay nila. Yung araw-araw sila na magkakasama, ganyan. So, hindi na na-excite na magkasama silang dalawa. Bagkus, alam na nila kung ano ang ginagawa nila araw-araw. Ayan yung ating una na rason. Pangalawang rason, mga kasi, is wala nang curiosity. Alam nyo ba yung mga kababaihan, minsan kapag kayong matagal na matagal na yung kanilang relasyon, alam na niya kung ano ang ginagawa ng lalaki. So, ganun din naman si lalaki sa babae. So, ang nangyayari ay hindi na siya nagkakaroon pa ng curious sa isang lalaki dahil alam niya na kung ano ang mga ginagawa ng isang lalaki, mga kasawi. Kumbaga, ang lalaki is hindi na ito nagpapa trying hard. Ay, kung ano yung ugali ng isang lalaki, hindi na siya nagkakaroon pa ng curiosity na, ay, what if kaya eto yung gawin. Kapag ka matagal naman talaga yung isang relasyon, so hindi na kayo nagkakaroon pa ng test sa isa't isa kasi gamay na gamay nyo na yung inyong relasyon. Minsan nga, kung mapapansin nyo, para na lang kayo magkaibigan, wala nang ano sa inyong dalawa, wala nang bago. Kaya minsan, mas nai-excite pa ang isang babae na kasama yung barkada niya or mga kaibigan niya kasi nga doon sila nagkakaroon pa ng curiosity instead na sa'yo, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo, mga kasawi, is palaging magkasama. Alam niyo ba ang mga kababaihan at kalalakihan, kapag ka eto ay madalas na magkasama, araw-araw na lang sila, halos hindi sila nagkakahiwalay. Minsan ang mga kababaihan ay nawawalan din sila ng gana kasi nga hindi na nila namimiss. Minsan nagsasawa ito, lalo kapag ka minuminuto, nagkasama sila, magkasama sila sa loob ng bahay, ang ending ay wala na itong excitement doon sa lalaki dahil alam naman niya na ang lalaki ay patay na patay sa kanya. So, ang nangyayari ay nawawalan na ito ng interest sa isang lalaki kaya nagkakaroon ng pagkasawa ang isang babae, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na rason. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, kapag kayo once ay nakakaramdam ng pagkadismaya, yung nawawalan na kayo ng gana sa inyong mga kapareha, Mas maganda na maghanap kayo ng mga moment na hindi nyo pa na itatry na magkasama kayo. Yung bang parang something new, yung pupunta kayo mag-travel, mag-rides kayo, mag-hiking kayo, yung mga subok na hindi nyo nararanasan, pwede nyo i-experience yun. At least may something new sa inyo, may kaka-excite pa rin. Yung bang hindi nyo nagagawa na magjowa ay gawin ninyo na magkasama para naman mas mananabik ulit kayo na magkasama, mga kasawi. Yun lang po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.